Hello, everybody! Ezekiel? Noah? Hi! Where are we going? <laughs> Where? In the? <laughs> Hindi ba ano? Daddy namin na sleepy pa from night shift. So, how many hours you sleep, Daddy? Two hours. Noah turn. Noah turn. Hi, Noah!
Seventy.
Seven. <laughs> How many kilometer per kilometer? So, pupunta kami, ah, punta kami sa ano, na, na <laughs> ha?
Ninety.
<laughs> Ang daming ano. Pag, so, wala si Ate Glenette kasi ah, nag, tumulong siya kay Granddad mag, ah, ano tawag doon? Mag, ah, mag-ayos ng fence kasi nga yung isa dyan, <laughs> Ezekiel his name, magja-jump, magra-run away palagi. So, ninety, tinitingnan niya yung mga ano, yung mga
Ninety. Tony.
per kilometer ba na nakalagay sa gilid ng kalsada. <laughs> Yun, yung magsabi siya, ninety, eighty. So, yan. And then, kaya wala si Ate Glenette, kami-kami lang. And then, si Daddy Scott, two hours lang siyang natulog sa night shift. Ah, tapos na. So, last night shift niya ngayon. Ah, kagabi pala, <laughs> kagabi. So, ngayon tapos na. And then, bukas ay pupunta na ako sa hospital. <laughs> four o'clock, mapunta na ako Lamingon. <laughs> And hopefully sa Monday, if it's successful, ay manganak na ako or magkaro, ma, uh, i-induce na ako. Yes! Oh no! Get this! Get your, get your, uh, hat! You want this hat out? I can't get it! Chizu, Chizu, Chizu. Daddy, Chizu, Chizu. <laughs> Easy. Huh? Okay. Whoa. It's a monkey. It's a monkey. <laughs> Look, Daddy and Noma. There's Zizo. Zizo, Zizo. <laughs> Ang galing ng park na to. Maliit lang siya pero meron siyang bike ng mga bata. So nagbike na si Ezekiel. Let's go, Easy! Bye! Bye! <laughs> My goodness, I'm so amazed with this boy. <laughs> I'm so amazed.
Don't get Noah some little three wheeler.
Wait, wait for Daddy! Noah! Wait. <laughs> So, different bike for Noah. I don't know why he doesn't. Oi, ride on it! <laughs> He doesn't ride it. Go! Go, Noah! Careful! Go, Noah! <laughs> Noah! Where's the brother?
Over there.
<laughs> Ayaw mag-shoes eh. Hi, love. Yung aking ano, pinakamamahal na Dudong Scott. Night shift pa yan galing. Hi, love. Are you still sleepy?
Yeah, of course. You got nice shift.
Go easy. Slide. <laughs>
Even Glennis would have loved to be able to ride a bike.
Huh?
Even Glennis would have loved to be able to ride a bike.
Yeah. Go easy. Well. <laughs>
Can I see?
Can you see? <laughs> Ooh. It's a, what's that? It's a duck. <laughs> Ang galing nitong ano na to. Park na to kasi nakaano siya, naka-fence.
Oh no!
Oh no, you do it! You can do it! Oh my goodness! Come on. <laughs> You do it, easy. You do it, easy. Great job! Noah is watching you. Si Ezekiel is, dati si Ezekiel, pag may nakikita kaming may nag-birthday dito eh, pag may nakikita yun siyang mga balloons, grabe talaga, ano, mag-aaway talaga kami kasi gusto niya talaga yung mga balloons. Pero ngayon wala na siyang pakialam. Wala na siyang pakialam sa mga balloons. Nagbabike na siya. You done? Oh, huh? <laughs> You did it! Noah?
<laughs> Wow! Yeah, slide, go! Oh! Okay, you go to the green slide then. Go! <laughs> So, hindi kami nagpunta sa, hindi namin kasama si Ate Glenette kasi si Ate Glenette may trabaho sila ni Grandad. Kahapon pa pala yan sila ng hapon nag-uusap. So, <laughs> pinabayaan namin. Wow! Wow, Noah! So, si Hubby yung nag-search-search ng mga, um, ano tawag doon, ng mga, mga ah, playground dito. Ang daming playground dito. Medyo malayo, layo, layo sa amin. Ito siguro siya, pero parang mga fifteen minutes drive. Pero sa highway naman, so madali lang. So, yan. Go! Go, Noah! <laughs> So, si Hubby talaga, kaya pag day off niya yan, mga mamis, isa talaga sa pinaka naglo-look up, na nilulook forward niya is yung makasama yung mga bata. Ganito, na idadalhin niya sa mga park, ganyan. Yan, yun. Isa yan sa dahilan kung bakit dati nag-work yan siya malayo sa amin. Ngayon, mas gustuhin niya yung work dito na sa town kaysa work na malayo. Yes, malaki ang pera doon, pero hindi daw niya. Smoko time! So, hindi pwedeng walang snack na bitbit si Mami kay magutom ang mga Junaks. Tingnan nyo naman. What is, lunch time, is it? So, lunch time. Is it lunch time, Noah? Noah had a strawberry sandwich. So, hindi pwedeng umalis na walang mga ganyan. <laughs> Oh, swing, swing. Hold your hand. Hold your hand. Hold properly, Noah. <laughs>